What's up guys? Pasensya na guys, ngayon lang tayo nakapag-vlog kasi um, kasamang palad guys. Nadakip tayo ng mga pulisya kasi may kasalanan tayong nagawa. Andito pala ako ngayon guys sa District Jail guys. Ito po yun guys, yung mga kasama ko dito. Ito guys, yung kaso niya rape. Oh my God! Dito guys, dito ang nakahiga dito, murder yung kaso niya. At dito sa harapan ko guys, ang kaso niya ay parricide. Ito guys oh, robbery yung kaso guys, robbery. <laughs> Ah, flex ko lang guys yung higaan ko guys. Uh, ito pala yung mini aircon ko guys. Hindi tanto mainit guys. Parang nandito ko sa impyerno guys. Ito guys, ginawa kong barrier uh, for security purposes only. <laughs> Tsaka ito guys, gumawa din ako dito ng lagayan ko ng mga gamit. Ito. Ah, ito yung um, yung sabon ko, tsaka shampoo, sabon, tsaka yung uh, lana para pang lagay natin sa ating likod guys kapag sasakit na, kapag tuwing may buwan guys, para lilipad tayo kung saan saan gusto natin lupalop guys, makapunta tayo. At para guys maka katakas na tayo dito guys sa prisuhan guys. At ito po pala guys yung Bible namin dito guys sa ngayon.
Edi wow.
Ito guys, yung kaso nito guys, estapa. <laughs> Ito po yung mayor namin guys dito sa district jail. What? What the? Mayor, ano masasabi mo mayor? Mayor. <laughs> Go vlog. Vlog ta guys. Para kung maka gain tayo guys ng pera dito guys, makalabas na tayo dito sa prisuhan. Ang nakahiga pala dito guys sa ibaba ng katre ko yung muse namin guys.
Wow!
Nakahiga.
Edi wow.
Ah. Pasensya na, pasensya na guys kung nakahubad ako ng damit kasi sobra talaga guys init dito guys.
Wow!
Guys, yun lang guys. I hope mag-follow kayo guys sa page natin at saka mag-subscribe din kayo sa ating YouTube channel. God bless everyone.